Sino bumaba dyan? Ay, siya din.
Ano, kilala mo kuya?
Hindi ko makilala. Kilala mo yun, pre? Mamaya nga, isum natin yun. Yung lalaking yan. Ano yan yun, driver? Yung driver kanina. Hmm, di pala dyan nakasakay yung bakla.
Oo nga, sir eh.
Ayun oh. Ay, tinawag niya. Mm. Tinawag niya. Pero, oh, pero papasok siya doon sa bahay na yan.
Parang binigay yung susi lang eh, no? Kasi isa lang susi niyan, sir eh. Nasa akin yung isa eh.
Hmm. Bakla yata to. Nandun pa yung dalawang apple, ay, ano eh. Yung nilagay kong ano, sticker.
Andyan pa?
Ay no, dalawa oh. Ito, yung dalawang yan oh. Ano na? Oh. Saan yan papunta, pre? Palabas.
Ah, bumalik palabas ko.
Lirio. Lirio siya? Din? Dito rin? Hmm.
Ay na, hindi niya alam pa mag-drive, oh. Oy, may, may
Ay, may drinave siya motor, oh. Yung plate number kaya ng motor, kuya, makikita natin yun.
pero yan yung Xpander eh.
Hindi, yung lalaki na bumaba una nagmotor.
Oh, may babae, oh. May babae, nagtanong pa, oh.
Nanay niya.
Nanay niya yan? Yung bakla.
Lapit-lapit na tayo, kuya.
Wala na, solve na to. Ang tutuluyan na lang natin to si Rizel. Dalawa sila ni...
Tawagan natin si Sir sa N B I.
Oo, dalawa si J M. N B I muna tayo. Tawagan muna natin yon.
Hmm, tapos sabi ni sir, mag-update tayo sa kanya.
Oo. Oo. O kaya puntahan na lang natin.
Pwede din.
Hindi, tatawagan ko mamaya si ano, yung contact.
Ang tagal pa siya nag-park, no? Ano yan, kuya? Palabas na siya dito ulit sa subdivision? Ay, hindi po. May pinagparkan lang siya. Ah. Taga dyan.
Noong, noong twenty-three kaya, hindi kaya dyan dinala?
May naghatid ibang tao.
Hindi ko makita. Hindi ma hindi ko ma-monitor C C T V.
Noong twenty-three?
Hmm. Mag inabot na ako dito ng alas diyes ka pa-review niya.
Ha?
Alas diyes ng gabi.
Nag-suspect ka kaya.
Kung ano kasi ang utos ng admin, yun ay
Mm-hmm.
Ay,
susunod ko.
Bili ka merienda naman ni kuya.
hindi ako parang barya akala ko yung mama mo. Hindi na ako.
Grabe init, buds.
Ah.
Thank you, thank you Brad, ah. Na, na ano na medyo na, na, na naliliwanagan mo kung kwento.
Mas malinaw po ngayon yung kwento. Kasi yung nakaraan po kahit may G P S, paikot-ikot lang po siya dito.
Ay, nila, boss.
SWAT ka pala eh.
Ha?
SWAT? Oh?
Ano lang yan? Ah,
Wow.
Hindi na papa.
Baka mga relo na.
Balikan mo lang ha. Balikan mo lang.
Ang tanong, yan ba yung plate number talaga?
Pumasok yan!
Ha?
Di ba dire-diretso kuya yan ang plate number?
Ayaw nga pala no, kanina.
Oo. Pumasok yan. City of Dreams.
Tagal niya naman oh. O yan, naka, na, naka ano yan, naka, naka-lock. Ay, naka ano, naka handbrake, hindi niya alam.
Ah, pa siya.
Reflex one hundred
Oo, nang, nangangapa yan eh.
Veterano yan na driver. Ang daming sasakyan yan nila.
Ang dami.
Marami silang sasakyan, sir.
Baka hindi yan.
Baka hindi kanila.
Kanila yan, yung iba. Mapera yan mga yan.
Ba't bumili sila ng ano?
Patay. Malis na oh.
U-turn lang yan.
U-turn.
Mm.
Saan siya lalabas dito?
Sabi niya yan dito.
Tapos para magpa-park lang po.
Ah, siya siya magpapark?
Yun, sa Lirio.
Sa Lirio? Ah, pwede natin puntahan doon sa Lirio ngayon.
Hmm.
Pwede natin puntahan mamaya.
Okay, sir.
Sabi naman hindi na ngayon eh.
Wala, dyan yan sir ngayon.
Ngayon pa ko lang yun.
Sasakyan niya.
Hindi, titingnan lang natin yung area. Ayun oh.
May dadaan.
Ah, pwede. Ngayon, lalabas ko na.
Yan na yung expander oh.
Lapit ko.
Wala na, solved na yung ano natin. I- ilalabas na lang nila.